Hello mga katangay, for today's video, meron nga mga kuya na nag-aya sa atin dito sa El Nido, Palawan para nga makasama sa kanilang fishing adventure. Kaya naman tara, samahan nyo nga kami.
Oy, ano yan?
kami.
Tabangka. <laughs>
Maaga nga ako nagising ngayong araw mga katangay dahil nga merong mga kuya dito sa El Nido, Palawan na gustong isama tayo sa kanilang fishing adventure mga katangay. Bali papunta nga ako mga katangay doon sa baybay, malapit nga mga katangay doon sa pier dahil doon nga nagaantay yung tatlong kuya na gusto ngang isama tayo sa kanilang fishing adventure. Tara mga katangay, puntahan natin sila. Bago nga ang lahat mga katangay, shout out nga pala sa mga followers ko dito sa El Nido, Palawan at sa sulit na suporta nyo, maraming maraming salamat po. Dahil nabigla talaga ako na napakadami palang followers ko dito sa El Nido, Palawan. Sobrang na-appreciate ko po yung suporta nyo sa aking pagbablog mga katangay dito sa El Nido, Palawan. Pakiusap ko lang sana mga katangay, huwag nyo ipopost yung mga picture natin na nasa bar ako. Charis! Tapos ayan mga katangay, nakarating nga tayo sa baybay kung saan nagantay sa atin yung tatlong kuya na gusto nga tayong makasama sa kanilang fishing adventure mga katangay. Bali magpapaturo sila sa atin kung paano daw yung ating pangangawil, Lord. Yung isang kuya nga dito mga katangay, sobrang lungkot pa nga dahil ngayong kanyang fishing rod mga katangay nalaglag pala kahapon nung nag-fishing sila. So ayan mga katangay, yung dalawa ay merong dalang fishing rod tapos siya naman wala. Bali ayan nga mga katangay yung kuya na nalaglag yung kanyang fishing rod kahapon nung nag-fishing adventure daw sila. Bali ayan mga katangay, ipinsan po ng uncle ko dito sa El Nido, Palawan. Bali si uncle mga katangay ay pisang buo ng nanay ko at meron po ako mga kamag-anak dito sa El Nido, Palawan, yes po. After nyan mga katangay, umalis na nga rin kami agad nila kuya. Kung iniisip nyo mga katangay kung bakit sumama ko sa kanila kahit puro sila lalaki ay okay lang po, komportable po ako dahil nga kakilala sila ng uncle ko dito mga katangay na nakatira dito sa El Nido, Palawan.
Ayan, Master Eli, shout out sa'yo. Bumili si Sir ng pamain mo. Ayan o, yung Master Eli, ano, version two.
Version two.
Pag, daw, pag yan daw, walang nahuli. <laughs> Yari ka kay Sir. <laughs>
Shout out nga pala mga katangay kay Master Gray. Ayan Master Gray, nagamit ko na yung binigay mo sa aking sombrero. Maraming maraming salamat sa iyo. Ayan siya mga katangay, si Gray Tackle Shop sa Liyo mga katangay, yung kanyang uh, tindahan ng mga fishing supplies. Ayan, sa mga gustong bumili dyan ng mga taga El Nido, Palawan, pumunta lang po kayo ng Liyo dahil nandun yung kanyang shop. Bali papunta na nga kami mga katangay sa spot kung saan nagfi-fishing sila sir.
Yan mga katangay si Sir. <laughs> First time niya mag-try ng ganyan. <laughs> Ayan si isang sir nag ano, jigging. Si yung sa likod si sir din nag-jigging din. Ayan si tatay. So, kaskas yung ginagawa namin ni sir dito. First time niya rin ma-experience.
Wala na, wala na ng kawan.
Tawa-tawa lang tayo sa camera sa tawa tayo nahuli. <laughs>
Hirap di ba magdagat, di ba? Hirap mangawil, di ba?
Dahil nga maaga kami mga katangay umalis at pinakape nga ko ito nila sir at binigyan pa nila ako ng nilagang saging which is paborito ko. Ayan, maraming maraming salamat po sa inyo mga sir.
Naka-fish on na si sir, oh. Ano kaya yan, sir? Sana suno. <laughs> Huli. Ayan na. Oy, ano yan? Tabangka. <laughs> Iba, <laughs> ibang klase yung tabangka dito, sir, ah. <laughs> Hindi makita mga katangay.
Nanginginig siya, galunggong na yan.
Nahilaan na kami dito nila, sir.
Tawa ka sa galunggong, bro.
Ah.
Tawa ka sa galunggong.
Saan natin ito ilagay, sir, yung isda?
Ah.
Diyan.
Oh, dito.
Sige. Iyan mo na lang.
Huli ka, bro?
<laughs>
Bro?
<laughs>
Ah.
Huli ka?
Oo.
Meron daw, sir. Ganginig-ginig eh.
Nanginginig eh.
Ayun o.
<coughs>
Huwag tayo makahuli ng galunggong.
Aroy, nakabitaw pa. Aroy, dalawa o tatlo. Ala, ang dami.
Ang dami, dami ning.
Ala, galunggong, ang dami.
Dami.
Nakabitaw pa yung dalawa.
Meron pa doon. Doon sa dulo.
Baka yung galunggong.
Mga katangay, galunggong.
Ikaw, walang galunggong.
Nakabitaw pa yung dalawa, sayang. Hala, ang dami. Oh, mga katangay.
Ay, sa akin, isa lang. Ay, nagpulupot na. <laughs>
Ay, pwede sa galunggong. Ay, galunggong pala sa'yo.
Pagkarami.
Baba mo isa.
Ah?
Tanggalin mo sa marunong ka, sir, magtanggal.
Agos.
Sayang, nakawala pa yung dalawa, oh. Nagbalik doon sa ilalim.
Ay, makain niya mamaya.
Lima sana. Isa lang sa'yo, sir.
Ewan ko.
Try mo angat, baka meron pa yan.
Wala, wala na nagapalagi.
Ay, ito pala. May ano pa.
Meron pa, dami, dami ka pa.
Meron pa sa akin.
Sampu ata yun yun sa'yo.
Tinanggal ko yung iba, sir. Nahirapan ako.
Oo.
Sampu ata sa'yo eh.
<laughs> Apat.
<laughs>
Wala na, kaya. Tuloy-tuloy na.
Isang bagsakan, maraming isda agad pala yung kumakagat. Ayun, wala na. Balik natin. Meron. Uy, galunggong. <laughs>
Galunggong na naman. Ay, nako. Dit, meron ka?
Isa lang, sir. Isa lang.
<laughs>
<laughs> Isa lang.
Isa lang.
Yan, no.
Ah, maraming galunggong dito ah.
<laughs> Kanina apat, ngayon isa na lang. Yun. Laki, sir, ah, mamaw.
Oo nga eh.
<laughs>
Mga isang ano na yan.
Pwede nang umuwi.
Bilang mo, hindi na buklo. <laughs> Lahat may na, lahat may huli na eh. Wala nang buklo sa atin eh.
<laughs>
<laughs>
Aba. Ayos yan ah.
Ayan na. Ubakan. Good size. Ubakan, mga katangay. Isang piraso lang. Walang kasama. <laughs> Mm. Yeah.
Okay.
Mm.
Huli.
Lugihan.
Oo nga. Ala, yun. Ala, yun po. Ayan o. Malaki rin. Good size.
Good size na.
Ala, yun. Masasabi mo, sir, lugi. Lugi.
Okay naman.
Okay naman eh, ano, oh.
Okay naman. Happy naman.
Ang daming ice.
Oh.
Daming ice.
<laughs>
Ang daming ice natin.
Daming ayos. Mga katangay, nakauwi na kami nila, sir. Sakto lang yung huli. <laughs> May ulam na rin. Mainit na kasi. Kaya nag-ano na kami. Uwian na.
Pagkatapos nga namin mga katangay mga will nila sir ay dumiretso na nga kami agad doon sa bahay nila uncle, which is doon namin iluluto yung mga nahuli nga namin mga katangay na isda.
Ah. Ang dami na ba?
Yan, yan sala rin, no? Si Uncle.
Ah!
<laughs>
Reset!
Toy, ito yung ano eh, tawag kasi kagabi.
What's this?
<laughs> What's this?
Ang dami yun ako, ha?
Sakto lang.
Ano is the word? Ba't dala mo sa barracks?
Diyan lang kasi kami sa ano.
Kaya di ka pa man. May, may karumi.
Masaya naman kami, Kel.
Ha? Ilan ba kayo? Ilan kayo lahat?
Apat kami, kasama na si Kuya Driver.
Oo. Sige, Alan.
Hindi na masama, sir. Marami na rin pala. Isang ulaman, no? Lagpas pa nga.
Dami rin, oh. Oh.
Nasa na ako. Doon ako pwede.
Marami lang talaga masyado yung ice.
Mm.
<laughs>
<laughs>
Antay pable.
Magkalma.
Opo.
Hmm. Ito yung nakaula si sir.
Tamo, oh, kaya pa kung ano, oh, pantal-pantal.
Sa bangka.
Wala.
Di ba?
Baka may
Manskin.
Aroy.
COVID ka doon.
Tamo, oh, dahil pa yan. Nakarato mas malala.
Ganyan din, Kel, sa kaibigan ko nakaraan. Nagpantal, nagganyan din siya. Nagrashes. Ibig sabihin dan, naglabas na yung init sa katawan mo.
Ah, malala.
Madami rin pala talaga, sir.
Dami rin pala, oh.
Nagulat, nakakagulat ah.
Wala dyan.
Sa halos isang planggana.
Hindi dala sa barracks.
Bali ayan na nga mga katangay yung mga nahuli namin, si uncle nga mga katangay yung nagluto.
Ay, nakakasad to say kasi ang kutsara namin nakadawa na din.
Pinaghirapan.
Naubos.
Mm.
Yung kami-kami lang, pero nakadawa yung kutsara namin.
Asawa ni sir, mga katangay.
Ako doy, ano,
Kasi mainit.
Oh.
hindi ako nagra-rice.
Solve na, sir, no?
Ha?
Hindi na rin masama yung ano.
Kapit man. Ano ba ito?
Dami, oh.
Ano ba tubig?